Hello everyone! Welcome sa aking mini vlog! Ako nga pala si Marie Chris, isang domestic helper dito sa Greece. Dahil nga 2 taon ko na ngayon dito sa Greece at tapos na ang aking unang kontrata, ay sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga mababago or nabago sa aking dating kontrata.
Sa totoo lang, wala naman talagang malaking pagbabago.
Matagal pa nga ang tapos ng aking kontrata, ay sinabihan ko na ang mga employer ko na kausapin nila ako bago matapos ang aking kontrata ahead of time. Para kung sakaling hindi nila ako i-renew ay makahanap din ako ng aking employer. At yun ang nga, kinausap nila ako at ang offer lang nila sa akin na pagbabago ay ang salary. Dahil nga wala akong holiday nung una kong kontrata, na kapag public holiday dito sa Greece ay hindi nila ako pinag-o-off. So yun nga ang na-request ko sa kanila. At bukod pa doon ay nag-request din ako na dapat ay kasali ako sa mga bonuses. Nung unang kontrata ko nga dito ay wala naman talaga ako natatanggap na bonus mula sa kanila. Hindi na rin nga ako nagsabi sa kanila nung dati dahil nga wala naman talaga yon sa kontratang pinirmahan ko. At bukod sa mga public holiday na dapat ay wala akong trabaho, ay binigyan din nila ako ng 1 month holiday yearly with pay. Disclaimer, not to brag. Gusto ko lang i-share ang video na ito, lalo na sa mga bagong papunta pa lang dito. At least alam nila kung ano yung mga pwede nilang ma-avail na benefits kapag katapos ng kanilang 2 taong kontrata. At siya nga pala, nakadepende pa rin yan sa law dito sa Greece. Siyempre, yung mga amo dito ay sumusunod din sa kanilang batas kung ano yung mga dapat ibigay sa ating mga employee. Kagandahan dito sa Greece, kapag tapos na ng 2 taong kontrata mo galing sa agency, ay pwede ka nang mamili ng trabaho at kung ayaw sumunod ng employer mo sa mga gusto mong mangyari, ay pwede kang humanap ng employer na kayang ibigay yung mga demand mo. Parang hindi sumasang-ayon yung aso ng kapitbahay namin. Kaya sa mga baguhan na katulad ko na nahihirapan sa una, tiisin nyo lang yan, guys. At pagkatapos ng 2 taon, kung talaga hindi nyo kaya yung trabaho at hindi kayo okay ng amo nyo, ay makakapili kayo ng trabahong gusto nyo. Pero hindi ko nilalahat dahil nga may mga nare-receive akong message na talagang hindi pinapalad sa kanilang mga employer. Mahalaga lang na bago tayo umalis sa ating employer, kung hindi natin kayang tapusin ang kontrata, ay kausapin natin sila ng maayos para naman hindi masira ang record nating mga Pilipino. Lalo na kung sila yung dahilan kung bakit tayo nakarating dito sa Europe. Ay siya, hanggang dito na lang aking mini vlog. Maraming salamat sa panonood. Paalam!